Basta Alden and Maine, talagang hindi na kailangan pang ipaliwanag dahil nakikita na ito sa publiko na kahit kailanman ay hindi na mababago pa at hindi na kayang sirain pa ng mga bashers nila. Ganun din naman kasi ang kalalabasan nito sa publiko. Kahit pa ipagtanggol mo ng ipagtanggol sila, ay kung talagang ang pinagtatanggulan mo ay wala talagang kaamor-amor sa kanila ay baliwala rin. Kaya ang maganda dito ay ang pagtitiwala dahil kahit ano pa ang sabihin ng iba ay alam mo sa iyo, alam mo sa sarili mo, alam mo sa isip mo na talagang totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman walang makakapigil nito. Inamin na nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na relasyon kahit pa hindi ito paniwalaan dahil na rin sa mga pangako nila sa isa't isa ay talagang kahit kailan ay hindi na ito mabubuwag pa. Pag tinanong mo kasi si Alden Richards at Maine Mendoza, talagang diretso kung sumagot at wala nang paligoy-ligoy pa. Diyan mo talaga malalaman na talagang true ang kanilang pagmamahalan at kahit kailanman ay hindi ito kayang i-deny ng mga sumisira sa kanila. Yan talaga ang nakilala mong Maine at Alden. Talagang nasa totoo at pilit sinisira naman ito ng mga bashers. Ngunit hindi dapat silang mag-alala dahil ang buong AlDub Nation ay nakasuporta sa kahit man anong gawin nila. Mas makakatulong nga sa karir ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang pag-amin dahil na rin ito sa mga produkto, mga komersyal, kukuhanin sila para maging endorser. Yan naman talaga ang unang trabaho na ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza dati. Ito kasi ang sukatan kung gaano ka kasikat sa industriya ng pag-aartista. Kung wala ka nga namang komersyal at mga produkto na ini-endorso, ay talagang dapat ay mag-isip-isip ka na. Kaya dito mo malalaman na ang mga nirereto kay Alden Richards ay Maine Mendoza ay talagang walang trabaho at walang mga kumukuha na mga komersyal o proyekto man. Diyan mo talaga malalaman kung gaano ang antas ng mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin kung bakit sila pilit sinisira. Diyan pa lang malalaman mo na kung gaano kalakas ang samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya sana ay mag-isip-isip na rin si Alden Richards na ituloy ang kanilang proyekto sa lalong madaling panahon. Hindi lang naman kasi sila ang nag-aantay dito, ngunit lahat ng buong AlDub Nation. Kung tatanungin nyo nga si Maine Mendoza at Alden Richards, maaaring hindi ito magpahayag sa publiko dahil na lang sa mga pambabash na ginagawa sa kanila. Ngunit ang maganda dito ay naisip na nila ito dati pa lamang. Kung dating iisipin mo lamang, ang mga ginagawa nilang mga movie dati at mga proyekto ay talagang iisa lamang at hindi talaga nila ito pinopromote ng todo-todo, hindi kagaya ngayon. Kaya dyan mo palang talaga malalaman na ang mga proyektong gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa hinaharap ay talagang tatangkilikin na. Hindi naman kasi ganito kagaling mga ipinapare sa kanila at hindi rin ganong kasikat. Ngunit ang maganda dito ay si Maine Mendoza at Alden Richards na lamang ang natitira sa mga love team na mga nagsama noon at kinalaban sila. Dito mo matatandaan na talagang kahit anong gawin ng mga love team na pinakasikat noon ay hindi umubra sa love team ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay talagang si Maine Mendoza at Alden Richards pa rin ang hinahanap nila pagdating sa mga proyekto. Diyan mo malalaman na napakatibay ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang mga nakasabayan na nila ay tila nawala na lang na parang bula. Tila ang nagkakaroon na lamang ng proyekto dito ay si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ano nga ba ang dahilan nito? Dahil na rin sa mga ipinapare sa kanila. Kung matatandaan nyo, kahit na rin ang Jadine at ang LizQuen ay nawala na rin na parang bula. Diyan mo talaga malalaman na ang mga kalabang network nila ay wala talaga at hindi totoo ang mga galawan na pinagagawa nila sa kanilang mga talent. Ngunit ngayon, kung makikita nyo, kahit pa ang hiwalayan ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay tila nasasama pa rin ang mga pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talaga nga namang nakakatuwang isipin kung dati pa lamang ay baguhan si Maine Mendoza at Alden Richards kumpara kay Kathryn Bernardo, Daniel Padilla. Ngunit ngayon ay tila naungusan na nila ito. Talagang napakaganda ng ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards at hinding-hindi na ito kailangan pang mapantayan kahit ano pang gawin nila na paninira sa kanilang dalawa.
Ang say naman ng buong AlDub Nation ay wala namang masama dito. At dapat ay hindi na nakakapagtaka na gawin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na at wala naman silang tinatago sa isa't isa. Dapat lang na magkita sila dahil ang tagal ng ginawang bakasyon ni Alden Richards na nauna na siyang umuwi kay Maine Mendoza. At dapat lang hindi na nila ito isa publiko dahil hanggang sa huli ay pribado na lang naman dapat ang ginagawa nila ngayon nang sa gayon ay mawala sila sa mata ng publiko sa kamera at mga mainstream media. Hindi na nakakapagtaka kasi na magkita naman si Maine Mendoza at Alden Richards dahil parang baliwala naman sa kanila yan. Ang mahirap lang dito ay pinalalaki ng mga Armain nang sa gayon ay makagawa na naman sila ng maling impormasyon patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na tuloy-tuloy lang ang ginagawang pagsikat nila ngayon at masaya na sa kanilang buhay at pribado nilang buhay. Hindi naman kasi niya makakaila. Talagang sa simula pa lang ay pinahihirapan na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga bashers nila na talagang walang magawa dahil real na real at totoo ang kanilang ikinikilo sa simula pa lamang, lalong-lalo na ngayon na mainit na mainit ang mata ng publiko sa kanilang dalawa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!